What's up guys? Welcome back again to my channel, and for tonight's video nga pala ay samahan niyo ako kasi yun nga, madami tayo ditong bagong dating na isda galing pang Laguna. So papakita ko sa inyo yung mga isda na in-order ko galing pang Laguna. And kung malapit nga kayo dito sa lugar namin, which is sa Barangay Magalang, Bantilan, Sariaya, Quezon, ay pwede kayong pumunta dito sa mini shop namin. So para makita nyo ng personal yung mga iba't ibang isda na available sa aming shop. Kaya naman without further ado ay punta na tayo. At ayan, please like and comment na rin and subscribe para mag-update kayo palagi pag meron akong bagong upload na video katulad nito. Kaya naman tara na.
And ayun nga guys, unahin nga natin tong albino giant gourami. And red eyes nga pala to guys. Ayan. So napakaganda nito, as in lumalaki siya ng napakalaki. And yun, depende rin pala sa kung gaano kalaki yung paglalagyan nyo and syempre sa pagpapakain. So mas malaki yung paglalagyan, mas lalaki tong giant gourami natin. Ayan. So 7 piraso nga pala yung in-order ko sa Laguna. Tapos yung ilan nga pala dito ay reserve na din. Ayan. Tapos yun guys, kapag tumatanda pala to, habang tumatanda tong gurami natin is nagkakaroon siya ng parang bukol sa ulo. Yung parang sa flower horn. Pero yun, hindi naman siya totally yung ganun kalaki ng sa flower horn. Yung, eto ay yung parang may konting bukol lang. And lumalaki yung bunganga niya kapag nagmamature yung gurami natin. Ayun. So sa mga gusto nga pumunta sa shop namin, yung location ko nga ay sa Barangay Magalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. And pwede nyo nga rin akong i-chat para yun, masend ko yung exact location ng shop namin. Tapos next natin, itong algae eater namin na in-order. Ayun, so ito naman ay nakakatulong to sa mga aquarium natin, lalong-lalo na kung madaming lumot. So sila yung kakain ng mga lumot sa aquarium natin. Tapos ayun, 10 pieces lang pala yung in-order ko nito. So, try lang ako nitong maglagay sa shop natin.
Ayan. So, isasama ko siya dito sa Serpae Tetra. Itong mga algae eater natin. Kasi yun, hindi naman siya yung totally aggressive isda. Ayan. So, kung naghahanap kayo ng tagalinis, ayun, meron tayo ditong algae eater. And nakakain din ito ng mga leftover na pagkain. Tapos, ayun, next natin, itong wood catfish. Ayan, napakaganda ng kulay nila guys. And napakalalaki na ng mga to. Tapos, ayun, 4 na piraso lang yung in-order ko nito. So, magta-try lang ako magbenta ng wood catfish na to. And kung papansin nyo, ang haba ng yung nasa likod, yung parang, yung palikpik na nasa likod. Diba? Ang lapad niyan guys. So kung gusto nyo ng monster fish sa katulad nito is, ayun, meron tayo nito. Ayun, monster fish din pala to guys. Nalaki rin to ng gatao. Same dito sa black hammerhead natin. And again, depende sa kung gaano kalaki yung paglalagay nyo. Kasi kung maliit is talagang mababansot yung monster fish natin. Ayan. Ang ganda ng kulay guys. Ayan. Diba? Solid oh. Ganda. Balikong balik ko eh. Parang pating talaga siya. Ganda ng kulay. Diba? Ang tingkad ng kulay niya guys. Ibang-iba doon sa black hammerhead natin. Black hammerhead ko dito. So parang mas gusto ko to kasi dun sa black hammerhead. Tapos again, next na natin tong glow tetra. Ayun. Tapos sa glow tetra naman is meron ako ditong available na yellow, purple, and ano ba to? Red, pink. Parang pink. Ayan. So, 15 pieces to. Tiglilimang kulay yung in-order ko. Ayan. So, isasama ko siya sa mga glow danios natin. Para mas maging makulay tong tank na to. Ayan. Tada. And kung naghahanap nga kayo ng aqua plants, so meron din tayo ditong mga available na aqua plants. Katulad nitong Green Ocelot, Kabumba, Dwarf Sagittaria, and iba, marami pang iba.
Tapos, next na natin itong figure 8 puffer fish or yung botete. Ayan. So, meron tayo ditong freshwater na botete or puffer fish. Tapos, umorder din ako nito na 5 piraso. Ayan. So, dati nag-stock na ako nito dito pero spotted puffer fish yung binili ko. Tapos ito, figure 8 naman siya. More on, mas madami yung color black kaysa sa green. Tsaka mas malalaking pattern nito compare sa spotted puffer fish natin. Ayan. So baka bukas ay magvi-video ako na mas maayos para ayun, mas makita nyo na maayos yung mga isda ko dito available. Ayan. So medyo yun, naninibago pa sila sa tank nila. Kaya ganyan pa yung langoy nila. Tapos ang diet naman nito ay super worm and yung mga maliliit na suso. Tapos next natin tong red platy and sunset platy. Ang cute nila guys, ang liliit lang nila. And sobrang titingkad na kulay nila. Tapos dito nga, isasama ko na rin yung mga mollies natin. Tapos yung in-order ko nga pala na mollies ay marble, platinum, and pineapple ata yun. So ilalagay ko sila dito sa isang tank kasi kapag nilagay ko lang din sila sa aerator is kinakapos sila sa oxygen. Kaya yun, naglagay ulit ako ng isang tank. So bagong tank to guys, 10 gallon. And nagbukas din ako ng isang top filter. Ito yung sunset platy and red platy.
Ano sa malalagay yan? Yan na lang siguro.
Ayan. Tapos dito guys, ayun, kung papansin nyo, ayan na yung mga ibang kulay. Is yun yung mga molly natin. Diba? Magaganda rin yung kulay nila. Tapos ayan, tigti 10 pesos lang pala yan guys, lahat. Tapos next na natin itong Platinum King, Platinum Longfin or Butterfly Koi.
Ayan. Ito na yung puting-puti guys. Tapos, umorder din ako nito ng 15 pieces. Ayan. Yung size nga pala nito is 3 to 4 inches na din. And, ayan. So, kung gusto nyo pa-reserve, ayan, PM nyo lang ako guys. Ayan. Yun lang. Thank you for watching.